Yan. Hello guys. Yan. Magandang araw. At syempre, magandang araw sa lahat na manonood ng video to. Magandang araw sa inyo. Sa video natin ngayon guys, panibagong good news na naman po. Yan. So magandang balita to guys para sa mga taga Santa Ana, Cagayan. At syempre, sa lahat ng mga Pilipino. Lalong-lalo na sa Pilipinas syempre. Kasi itong balita na to guys, siguradong good news po talaga ito na hatid ng Administrasyong Marcos. Una guys, dito sa Santa Ana, Cagayan, so yung mga beneficiary ng 4Ps is binigyan po ng pangkabuhayan. Yan, syempre, hindi lang ayuda. Sabi nga nila, turuan natin silang mangisda. Hindi, wag natin sila bigyan ng bigyan ng isda. Turuan din natin sila kung paano mangingisda. Yun. So, ang ginagawa ngayon ng pamahalaan, dito yung mga benepisyaryo ng 4Ps, yung mga indigenous people sa Pilipinas, dito sa Santa Ana, Cagayan, is binigyan po ng pangkabuhayan para sa business nila. Yung eto guys, nagkakahalaga ng 375,000 na halaga ang ibinigay. So, DSWD po guys. At syempre, sa tulong yan ng gobyerno ng Pilipinas. At syempre, about naman dun sa bigas din. Yan, yung sa bigas, mas pinamura pa. At syempre, may maximum suggested retail price na po ang bigas sa Pilipinas. Dahil din po yan sa pagsusumikap ng administrasyon para mapamura ang bigas at maging abot kaya sa lahat ng Pilipino. So ito guys, panoorin natin yung news. Ito yung press briefing sa Malacanang guys. So panoorin po natin.
Magandang umaga, Malacañang Press Corps. Welcome sa ating press briefing ngayong araw. Simulan natin sa mga magandang balita na dala ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Bagong Pilipinas. Mahigit 20 benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps na miyembro rin ng Indigenous Group mula sa Santa Ana, Cagayan ang nakatanggap ng 375,000 pesos na halaga ng supplies mula sa Department of Social Welfare and Development. Ang nasabing supplies gaya ng fish smoking machine, sealing machine at iba pa ay para sa kanilang fish processing business. Bukod dito, nagbigay din ng karagdagang tulong ang lokal na pamahalaan ng Santa Ana para sa pagpapatayo ng pasilidad para makatulong sa nasabing negosyo. Ayon sa DSWD, layo ng assistance package na ito na makatulong sa pagpapalawak at pagpapatibay sa kabuhayan ng mga benepisyaryo. Panoorin po natin ito.
Isa pang good news, nasa 45 pesos kada kilo ang maximum suggested retail price or MSRP ng imported rice kasunod ng patuloy na pagbaba ng global rice prices. Ayon sa Department of Agriculture, simula nang ipatupad ang MSRP nitong Enero, 19 pesos na ang kabuuang ibinaba ng presyo ng bigas. Ayon naman sa Philippine Statistics Authority, malaking factor ang MSRP sa pagbaba ng presyo ng bigas. Nakatulong din ang mas mababang presyo ng bigas sa pagbagal ng inflation rate nitong Pebrero sa 2.1% mula 2.9% noong Enero. Naipatupad ang MSRP matapos aprubahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagbawas sa rice tariffs sa 15% mula 35% noong Hulyo 2024. At ito po ang mga good news natin sa araw na ito.
So ayun guys, yung dun sa Santa Ana, Cagayan, yung mga fishery, binigyan sila guys ng ano, kasi yung kabuhayan is pangingisda. Binigyan sila ng smoke machine para dun sa syempre paggawa yun ng mga tinapa at pag-preserve ng isda, tapos ng mga sealing machine. At syempre, yung iba pang mga gamit na makakatulong sa pangkabuhayan nila para lumago yung kabuhayan nila, mas dumami pa, at syempre mas tumaas yung production nila. Pag tumaas yung production, mas lalaki yung kita kasi marami silang maibibenta. Na I'm sure sinusuportahan yan ng mga kapwa natin Pilipino.
Yan. So, maraming salamat para dyan sa gobyerno natin sa pagtulong sa mga indigenous people. Hindi lang natin sila basta-basta binibigyan ng ayuda. Hindi lang sila basta-basta bibigyan, kundi tinutulungan din sila para magkaroon at matuto magnegosyo. Ganyan po dapat yung gobyerno, guys. Hindi lang basta-basta ayuda yung binibigay, kundi pangkabuhayan mismo. Kasi meron ngayon, magbibigay ka bigas, di ba? Bibigay ka ng bigas. Kaya gaya sa probinsya namin, dati uso pa yung magtatanim, magbabare. Ngayon, pahirapan na po makahanap ng ganyan. Kasi nga, ang ibinibigay ng gobyerno is pera. Pero kung ang ibibigay ng gobyerno is pangkabuhayan, tuturuan sila gumawa ng mga pangkabuhayan para mas umunlad yung buhay nila, mas maganda po siguro. So hopefully magtuloy-tuloy yung ganitong programa. At ito pa guys, about naman dyan sa bigas, ito gustong gusto to ng mga Pilipino kasi halos lahat naman ng Pinoy ay kumakain ng bigas. At ito rin yung dahilan kung bakit maraming nagagalit sa Administrasyong Marcos kasi nangako daw siya, yung Administrasyong Marcos, nangako daw na gagawing 20 pesos per kilo yung bigas. Which is hindi daw natutupad yun. Kaya maraming Pilipino ang nagagalit din sa kanya. Pero ngayon guys, eto, unti-unti na pong bumababa yung presyo ng bigas. So paunti-unti po siya. At ang sinasabi ng iba, hindi naman daw pinangako yun ng presidente na gagawing 20 pesos per kilo, kundi pangarap daw po niya yun. Ibig sabihin, pangarap niya na pababain yung presyo ng bigas. So eto guys etong good news na to. Kasi ng March 31, eto, pinirmahan na po yung suggested retail price ng bigas, yung mga imported, hanggang 45 per kilos na lang po yung maximum. Ibig sabihin, hindi na po sila pwede lumampas sa presyo na yan. Sa 45 per kilo, hindi na po pwede lumampas yung presyo dyan sa mga imported na bigas. Kasi nga po, pinababa na yung tariff ng importation from 35, ginawang 15% na lang po yung tariff. So, 45 per kilo na lang po. Simula March 31, nagsimula na po yan. So, ngayong April, papatupad na po yan. Bali, 45 per kilo na lang po yung mga imported na bigas. Pero may mas mura pa po dyan guys. Itong bigas na to guys, ito yung mga binibenta sa Kadiwa Store na 29 per kilo or 33. So 29 hanggang 35 makakabili ka na ng bigas sa Kadiwa Store. Kung dati 2 kilos lang, ngayon pwede ka na makabili ng 30 kilos, 10 kilos. So napakalaking tulong po nito sa mga kababayan natin.
Lalong-lalo na sa mga katulad natin na mahihirap. So malaking tulong po ito, yung ganitong pagbaba ng presyo ng bigas. Biruin nyo guys, from 60, 65, naging 45 na lang po. So bumaba na po ng 20 pesos yung kilo ng bigas. So napakalaking achievement po yan para matugunan yung paghihirap ng mga Pilipino. Kasi malaking tulong po talaga yung pagbaba ng presyo ng mga bilihin. Especially itong bigas kasi pangunahing kailangan po ito ng mga kababayan natin at mga kapwa natin Pilipino. So, yun lang po guys yung good news. Maraming maraming salamat po. Patuloy po natin suportahan yung gobyerno natin. Hanggang sa muli guys.